Ito yung setup guys na inabot ako ng alas 5:50 guys. Na naabutan yung cellphone ko ng lubat guys. At tatlo ang lumapit nito guys. Napakawais talaga guys. Ang una guys, umano lang talaga sa pulot guys. At doon pa dumapo sa medium, doon sa may wakay guys. Ang wais talaga ng alpas na yun guys. Tapos maya-maya guys, mayroon na namang lumapit guys. Nung ano guys, nung banda ano na may yung medyo mag alas 6 na guys, may lumapit na guys na para gustong tumabi guys, kasi huni ng huni pa to yung katian ko guys. Kaya ang tapang guys, dumapo dyan sa pinagsabitan ko guys. Yan, tapos pumatong sa ano guys, pumatong sa tangkal, hawla. At nandyan na yung pulot sa tabi niya guys, ayaw dumapo. Tapos nung umano guys, kasi yung katian ko limlim ng limlim doon sa pugad, doon lumipat doon sa kabilang pulot. Yun, nayari tuloy guys. Ito guys, alas 5 nahuli guys, alas 5:30 guys. Grabe guys, wais guys. Hindi na naano guys, nalubat kasi yung cellphone ko guys. Dito siya paano-ano guys oh. Diyan guys, una guys, dito guys. Diyan. Dito. Tapos umakyat dito guys. Umakyat. Tapos umano dito guys, tumuka-tuka guys. Tapos dito na guys. Tapos hindi man talaga umano dito sa pulot guys. Dito na siya oh. Nung umano siya guys, dito siya nadali guys. Diyan siya nadali. Grabe guys, ang wais guys. Buti guys, nakahuli guys. Ang ganda ng kaliskis guys, pinong-pino guys. Gawin ko tong katian guys. Tingnan mo guys. Lalaking lalaki guys. Ang laki ng ano guys. Ang ganda sana guys kung hindi na nag ano yung battery ko guys. Automatic kasi pag na ano na guys, na mamatay guys. Kasi 10% na lang guys. Okay guys. Nakadali din si Kabunan guys.
Nakatatlong sit up ako guys. Ah, dalawa. Pangalawa to, doon ako doon sa ano kasi nagkupra ako guys. Dalawa ding lumapit guys, ayaw din. Ayaw din umano sa pulot. Nung pangalawang may dumapo guys, nakita ko guys. Nasa likuran ko guys yung alimokon. Kaya nakita ko. Nung umuwi ako guys, dumaan ako dito guys kasi may magandang huni dito guys. Baka ito na yung guys. Kasi humuhuni dyan guys oh. Sa may ano guys. Sa may yung ano na yan guys. Mahogany guys. Humuhuni dyan. Baka ito na yun guys. Gawin ko tong katian guys. Sige guys. Uwi na ako guys kasi mag alas 6 na guys. Sige guys, thank you sa panonood guys. At yung shout out guys sa ano ko na lang guys. Pag nag-upload ako guys. Okay, ito na yung mga shout out sa mga solid. Shout out kay Robly, shout out all, shout out kay Eddie Dalde, shout out idol. Shout out kay Manya TV Vlog, shout out idol. Shout out kay Jungle Alimokon Hunter, shout out. Shout out kay Maisan Channel Vlog, shout out. Shout out kay Ronald Manipol, shout out. Shout out kay Richelen Lemera, shout out madam. Shout out kay Vincent Gonzaga, shout out. Shout out kay Barracuda Channel, shout out. Shout out kay Tonix Birds TV, shout out tol. Shout out kay Katribo Hunters Vlog, shout out tol. Shout out kay Kuya Glenn TV, shout out idol. Shout out kay Rhea Tuco, shout out madam. Shout out kay Thompson Hunters TV Vlog, shout out. Shout out kay Bugoy Channel, shout out idol. Shout out kay Limix Vlog from Bontoc, Southern Leyte. Shout out idol. Og magpanon ra ta pohon idol. Og natay kontak idol. Dayuhon ta ka diha sa Bontoc. Ari ko agi sa kuan idol. Diri sa Lunas ngadto parong sa kuan idol. Inyo. Anahaw. Sige idol. Salamat kayo sa inyong suporta sa akong munting channel idol. Salamat sa inyong pagsubaybay sa akong mga content kay kita ra may maka-relate ini idol. Mga tihay idol. Kay mao man ni atong bisyo, mao ni atong lingaw. Mao ni idol kay ma-exercise ning atong mga tuhod idol. Eh, sige saka anang mga bukid idol ba. O sige idol. Ani ra ko to ba idol kay saba na kaayo akong anak idol. Daghan salamat. Merry Christmas idol og Happy New Year. Bye bye.